Marco Gallo at Heaven Peralejo, Todo PDA sa social media. Hindi na mapigilan ang sweetness ng magkasintahang Marco Gallo at Heaven Peralejo na todo ang pagpapakita ng kanilang pagmamahalan, maging sa pampublikong lugar o sa social media. Nitong Disyembre 13, nagpost si Heaven ng ilang larawan nila ni Marco sa Instagram, kung saan kitang-kita ang kanilang closeness. Sa caption ng aktres, sinabi niyang si Marco ang nagbibigay ng katahimikan sa gitna ng mga problema sa buhay. Bakit kaya malapit sa puso ng mga fans ang ganitong klase ng public display of affection? Sa nasabing post, sumagot si Marco at tinawag si Heaven na the best plot twist ng buhay niya. Matatandaang noong Nobyembre, opisyal nang inamin ng dalawa ang kanilang relasyon sa publiko sa pamamagitan ng kanilang Instagram post. Nagpost si Marco ng black and white photos nila para batiin si Heaven sa kanyang ika-negatibo 25 na kaarawan. Sa tingin mo, paano nakakaapekto ang ganitong public confirmation sa mga taga-suporta ng celebrity couples? Sa parehong post, tinawag ni Marco si Heaven na "mahal," na talaga namang ikinakilig ng kanilang mga fans. Ang kanilang sweet na palitan ng "I love you" sa comment section ay naging highlight para sa maraming netizens. Nagdala ito ng mas matibay na kumpirmasyon sa kanilang relasyon na dati usap-usapan lamang. Ano kaya ang dahilan kung bakit gustong-gusto ng mga tao ang mga love story ng celebrities? Malaki rin ang naging impact ng kanilang mga larawan at posts sa social media. Kitang-kita sa kanilang mga larawan ang chemistry at closeness nila sa isa't isa. Nagdulot ito ng excitement sa mga fans na umaasang may mas marami pang updates mula sa dalawa. Sa tingin mo, nakakatulong ba ang pagbabahagi ng personal na moments para mapalapit ang celebrities sa kanilang fans? Bagamat nasa public eye sila, tila hindi iniinda nina Marco at Heaven ang pressure na dala nito. Sa halip, pinapakita nila ang kanilang pagmamahalan ng walang halong pag-aalinlangan. Paano kaya nila napapanatili ang balanse sa pagitan ng pagiging open sa publiko at pagprotekta sa kanilang privacy? Ang kanilang relasyon ay nagiging inspirasyon para sa marami. Ipinapakita nito na posible ang genuine na pagmamahalan kahit na nasa gitna ng matinding spotlight. Ano kaya ang aral na maaring matutunan ng ordinaryong tao mula sa kanilang relasyon? Bukod sa sweetness nila sa social media, ipinapakita rin nina Marco at Heaven ang kahalagahan ng simpleng pagpapahalaga sa isa't isa. Ang mga maliliit na kilos tulad ng sweet na mensahe o larawan ay nagbibigay inspirasyon sa maraming tao. Sa tingin mo, paano nakakatulong ang mga simpleng gestures sa pagtibay ng isang relasyon? Habang patuloy silang sumusuporta sa isa't isa, mas lumalalim ang kanilang relasyon sa mata ng kanilang mga fans. Ang ganitong klase ng relasyon ay nagbibigay ng pag-asa at saya sa maraming taga-suporta. Sa palagay mo, bakit mahalaga para sa mga tagahanga na makakita ng ganitong klaseng love story? Maraming fans ang umaasang mas makikita pa sina Marco at Heaven sa mga future projects, bukod pa sa kanilang personal na updates. Ang kanilang love story ay naging inspirasyon para sa marami at nagbigay liwanag sa kung paano nananatiling matatag ang pagmamahalan kahit sa gitna ng spotlight. Paano kaya naapektuhan ng kanilang openness ang pananaw ng mga tao sa pagmamahal?